Sasagot tayo ng katanungan. Tanong niya, sabi ni Santiago, maging maliksi sa pakinig. Pwede po siguro tagapakinig na lang kami. Yan ang ating sasagutin. Sabi ni Santiago, maging maliksi sa pakinig. Tapos dinugtungin niya, pwede, pwede po siguro tagapakinig na lang kami. Tama na magmaliksi sa pakikinig. Nababasa yan sa Santiago one verse nineteen. Pero hindi tama na tagapakinig ka lang. Dapat tinutupad mo ang iyong napakinggan. Kapag nakarinig kang bawal magnanakaw, dahil na narinig mo, gawin mo na hindi ka magnanakaw. Kapag narinig mo, ikaw ay matakot sa Diyos. Dahil sa narinig mo, gagawin mo na ikaw ay matakot sa Diyos. Sabi ni Santiago, kapag hindi mo tinutupad ang iyong pinakikinggan, para mo lang dinadaya ang iyong sarili. Yan ay mababasa natin sa Santiago one verse twenty-two. At ganito ang nakasulat sa talata. Datapwat, maging tagapagtupad kayo ng salita, dinadaya, at huwag tagapakinig lamang ng inyong na inyong dinadaya ang inyong sarili. Yon. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Yan ang sabi ni Apostol Santiago. Ingat at paalam.